Good morning! Good morning, madlang people! Ayan, ready ready ng Lola B. Saan na naman kaya ito maglaroy-laroy? Yan, ihatid muna natin sa Cisco Terminal, bus terminal, yung box. Yung malaking box na para kay Nanay Christy. Kaya papuntang Talugtog, Nueva Ecija po ang products na ito. Kaya yung mga Availians po sa Talugtog, marami ng products si Nanay Christy. Ayan, pwedeng pwede na po kayong bumili sa kanya kahit mga entry package available po sa kanya. Kaya ano pang inaantay po ninyo? Share lang ng share, ng share, ng share about F C Bio Sanitary Pads. Then kung mayroong gustong mag-member, pwede po kayong pumunta sa kanya para kumuha ng products or bumili ng products in same price. Ganun din po, two thousand four hundred eighty-eight ang special entry package po natin. Ayan. Kaya ano pang inaantay natin kapag ikaw is available na, share lang po natin ang products. At huwag po tayong magpapaubos ng stocks. Dahil kapag mayroon kang F C Bio or Avail products, para kang mayroong medicine kit sa bahay mo. Kaya ano pang inaantay mo? Mag-avail products or avail business na rin po kayo, kagaya kay Lola B.